Isang magandang umaga na naman sa ating lahat, guys. Uh, nandito na naman tayo sa ating pagpa-farming sa ating maliit na lote. So syempre, pasalamat pa rin tayo dahil kahit papano meron tayong naipundar na maliit na lote sa tabi ng bahay natin. So ito yung sinasaka ko ngayon at ginagawa kong taniman ng mga gulay. Kaysa nakatiwangwang naman, pinatraktora ko siya and then ito, binubungkal ko siya paunti-unti. Actually, may mga tanim na rin yan kahit papano. Meron akong mga tanim na upo, okra, kalabasa, meron na rin gabi, may tanglad sa gilid. So binubungkal ko na siya habang nagtatag-ulan pa kasi maganda yung panahon ngayon. Sinasamantala ko siya habang maulan. So pasalamat pa rin talaga ako dahil meron akong isang lote na ganito. Mayroon akong panimula dito sa atin sa probinsya. So siyempre ang karamihan sa mga O F W, dating O F W na kagaya ko is nahihirapan sila mag for good kasi nga natatakot sila magsimula kasi nasanay nga naman sila na tuwing katapusan eh meron pera. Pero ang tanong kasi doon is hanggang kailan tayo magiging O F W? So ang kagandahan ngayon, para sa akin, meron na akong sariling lupa, meron akong sariling bahay na naipundar. So hindi ako maninibago at hindi ako matatakot umuwi ng Pilipinas. So mga O F W na kagaya ko na magre-retiro, kailangan meron kayong ganito. Kahit papano, meron kayong mapaglilibangan. Balang araw magiging source of income ninyo yan. So tiyagain lang, kailangan lang talaga dito sa probinsya ay sipag, tiyaga, at hindi ka maluho. Sa pagkain, wala namang problema kasi ang ulam, meron naman dyan sa gulay-gulay sa gilid. So nakakuha lang tayo. Huwag lang tayo maging maluho, mabubuhay tayo rito kaysa nandyan tayo sa ibang bansa. Meron tayong mga amo, alarm clock yung gumigising sa atin araw-araw. Meron pa tayong mga kasama na toxic. So mas maganda na rin yung ganito. Wala kang amo. Gigising ka kung anong oras mo gusto. Kasi ako dito, five o'clock, five thirty ng umaga, gising na ako. Kasi ginigising na ako ng mga alaga ko. Tapos yun na, nagbubungkal na ako ng lupa. Pagdating ng alas siyete, nagpapakain ako ng mga alaga. Then, ganun ulit. So pagdating ng mainit na, pahinga na. Yun yung kagandahan ngayon mga angkol pagka andito ka sa probinsya. Napakapayapa ng buhay mo. Wala kang kapitbahay gaano. Tahimik lang. Ito yung pinapangarap ko na retirement plan talaga noon.
So, kaya ito, pinagsisikapan ko kahit mahirap, pero wala tayong ano, wala tayong magagawa. At least, yun nga ang ginusto natin eh. Ang kasarapan lang nito at kagandahan ngayon, wala nga tayong amo na magmumura sa atin. Dahil aminin man natin sa totoo, ang hirap maging O F W. May lalo pag may kasama may mga toxic. Sa akin kasi, kasama ko doon, grabe, mga toxic. Tapos yung kapitan ko, lagi pa nagmumura. So, pasalamat pa rin tayo. At least meron tayong ganito na nasasakan lupa kahit maliit lang, nasa tabing bahay pa. So yun lang, uh, yan yung mga daily na activities na ginagawa natin sa buhay dito. So ingat kayo palagi mga uncle, and God bless.